Ayan na po, tingnan na po natin ang ating alimasag yan. Kumukulo na po ang ating gatang alimasag. Ayan po. At titimpla na po natin siya ng pampalasa. Lagyan po natin ng pampalasa. Lagyan na rin po natin ng asin. Takpan natin ulit. Maya-maya na po natin balikan kapag yung medyo maluto-luto na po siya. Takpan ulit natin.